Hi guys! For today's video, magluluto po ako ng masustansyang ulam. Dahon ng ampalayang ligaw, bulaklak ng kalabasa at sardines. Oh, nahulaan niyo na ba kung anong luto ang gagawin ko dito? Siyempre, pambansang ulam naming mahihirap. Oh, di ka relate no? Rich kid ka kasi. Joke lang, walang ganon. Pero bago ang lahat, pagtutulong-tulungan muna namin itong mag-iina na himayin o gutgutin ang bawat dahon ng ampalaya. At tatanggalan ko naman ng gitna yung bulaklak. Dito, habang naggugutgot kami, nagkukwentuhan kami mag-iina ng mga bagay na makukuhang sustansya dito sa aming uulamin. At kung bakit mahalaga na sila ay kumakain ng ganito. Siyempre, para mapakain ko sila, kailangan ko silang bola-bolahin. At syempre, sinabi ko na rin na mabilis makakapagpalaki itong gulay, nakakapagpaganda, nakakatalino, at nakakapagpadagdag ng dugo. Medyo may pait pero nakakaganda ng kalusugan. Medyo pihikan kasi ang panganay namin sa pagkain ng mga gulay kaya kailangan ko sila bolahin at ingganyuhin kumain ito. Pero pagdating dito sa bunso ko, nako, walang pinipili na kainin. Basta nakikita niya na kinakain namin ng papa niya, ay, for the go. Pagdating sa kainan, hindi yan pahuhuli. Basta laging merong pagkain dyan na nakahain at nakikita niya kinakain namin, lagi yan nakikisalo. Dito naman mapapansin ng aking panganay yung bunga ng ampalaya. Maliit na bilog, tapos bigla siyang nagtanong, "Mama, nakakain rin po ba to?" Sabi ko naman, "Oo, masarap nga yan eh, pero medyo mapait lang din yan." Sabi naman ng bunso ko, "Akin na lang to pag naluto." Tapos biglang ismid ng ate niya. Sabi ng ate niya, "Mapait naman yan, Teya, hindi mo yan kayang kainin. Baka isuka mo lang yan." Sabi naman ng bunso ko, "Mama, mapait po ba to? Pangit po ba lasa nito? Kaya ko to kainin, di ba?" Sabi ko, "Oo, kung kaya mong kumain na mapait, pero try mo rin mamaya tikman kung magugustuhan mo." Banda dito ay patapos na nga kami at naglilikom na ako at nilalagay ko na sa plastic. At iluluto ko na rin agad pagkatapos namin.
At dito nga ay nagsalang na ako ng kawali. Pinainit ko lang yan. Medyo mabilis lang dito dahil in-speed ko talaga siya. Tapos pag init-init ng kawali, nilagyan ko ng mantika. Tapos sinam- sinunod ko na rin agad yung sibuyas, sardinas. Medyo natalsikan nga ako dyan, medyo masakit sa balat. Kaya nilagyan ko rin agad siya ng tubig, kaunti lang nung una. Tapos dinurog-durog ko lang para lumasa yung mismong sardinas, yung laman. Tapos nilagyan ko na ulit siya ng tubig at tinimplahan ko na yan ng asin at saka ginisa mix lang.
Tapos, hihiwaan ko rin nga pala yan ng sili. Kasi may hilig po talaga kami sa sili. Kung di niyo po na itatanong, bawat ulam po namin lulutuin laging may halok na sili para ganahan po talaga kami kumain. Ayan. Pagkatapos po niyan at yan ay medyo naluto-luto na, sinunod ko na rin po dyan yung bulaklak ng kalabasa. Guys, hinugasan ko yan ha, malinis na malinis po yan. At bakit nga ba ako nagpapaliwanag? Di kami lang rin naman pala kakain yan. Ayan, sinunod ko na rin yung bunga, tapos papakulo-kuluin ko lang yan. At maya-maya lang, isusunod ko na rin dyan yung dahon ng ampalaya. Kasi pagka yan ay palutong maigi na, hindi ko na dapat yan hahaluin para hindi siya pumait ng sobra. Ayan, hininaan ko lang yung apoy dyan at sinunod ko na nga yung dahon. Ilulubog-lubog ko lang yan dyan sa inisa ko na sardinas.
At ito na guys, luto na at nakaredy na rin yung aming pagkain. Ayan ang itsura ng aking niluto. Ayan, kain tayo guys. Yun lang. Bye-bye!